Ay parang timang.
Ngayong araw, pininturahan nga pala ang aking tindahan. Kaya yung ganyang itsura, ngayon, ganto na. Oh shit, maaga pa lang gumising na ako ng may pagpapakumbaba. Hindi na ako nagyayabang, nagbago na ako eh. Tsaka ba't naman ako magyayabang? Ako na nga yung ililibre, ako pa yung magmamatapang. Pagbungad pa lang nila sa akin ng, "Boss, ang pangit ng bahay mo, walang pintura." Kinuwelyuhan ko agad at tinanong ko, "Bakit? Anong problema?" Hindi na siya nakapagsalita, dumating agad yung kasama niyang may dalang pintura. Sabi ko, "Pwede ba buong bahay ang pinturahan?" Ang kapal ko naman daw masyado, tindahan lang daw ang pinipinturahan nila. Sabi ko, sayang naman, lulutuan ko pa naman sana kayo ng pansit canton. Kaya nag-usap-usap sila saglit. After a moment, nanghingi na lang sila sa akin ng tubig. Sa akin na lang daw yung pansit canton ko. Masyado daw mabigat yung request ko, baka daw matanggal pa sila sa trabaho. Charot, pero ayos na rin to, pininturahan yung tindahan ko ng libre. Sa panahon ngayon, bihira na lang ang libre, lahat bayarin. Pero habang nagpipintura sila, bigla akong napaisip. Ako nga ba ang nakalibre o sila ang nakalibre? Kasi ipopromote ko yung brand nila, umaga at gabi, araw-araw. Pero wala na akong pake doon. Ang importante, ginagawa na ng signage yung tindahan ko. Sa wakas, alam na nila kung anong itatawag sa tindahan. Madalas kasi ang tawag nila, Bumblebee, Bam Bam, Bam Store, Bambe, the Greatest Fighter. O diba, ang daming tawag sa akin pero may isa akong inaabangan na itawag sa akin na hindi man lang may tawag-tawag kahit kailan.
Huy, Pogi! Hi, Pogi!
Oh my God!
Yon, natawag din sa wakas. Kailangan ko pa pala mag-edit para lang matupad yung pangarap kong tawag. O baka bigla ka naman magalit dyan, edit lang to, biru-biruan lang. Baka bigla mo na naman ako i-chismis na feeling pogi. Grabe ka naman, boy. Hayaan mo na, ang mahalaga patapos ng pinturahan tong tindahan. O diba, ang aliwalas na tignan, libre lang yan. Sinasabi ko na agad na libre yan kasi baka bigla na naman akong singilin sa mga utang ko. Sasabihin, nagpapintura ng tindahan, walang pera. Pagkatapos mapinturahan, inisip kong linisin na rin. Total, marami na rin naman siyang alikabok. Tsaka pagkakataon ko na rin linisin to kasi halos wala nang laman, naubos na, kakakain. Makita man lang nilang malinis kahit konti lang laman, sapat na. Para isipin nila bagong tindahan, mura paninda. Pero konti paninda. Huwag kayo matakot magsimula ng negosyo kahit maliit lang ang puhunan. Dati nung unang tindahan ko, halos 70K ang puhunan ko kaso naiinis ako kapag maliit ang benta. Kapag nakakabenta ako dati ng 700 to 1K, nalulungkot ako kasi iniisip ko ang laki-laki ng puhunan ko tapos ito lang ang pumapasok na pera. Lalo na kung yung puhunan na ginamit mo galing pa sa utang. Talagang nakaka-stress tapos parang naghahabol ka araw-araw ng benta. Eh nung mga panahon na yun, pandemic pa, talagang walang pera yung mga tao. Kaya may mga uutang at uutang sa tindahan mo nun. Yun ang pinagkaiba ng malaking puhunan kasi iniisip mo dapat malaki din ang benta. Eh ngayon sa 5K na puhunan ko, masaya na ako maka 500 sa isang araw.
Tsaka hindi ako nai-stress kasi parang wala na akong hinahabol na benta. Maka 500, salamat. Maka 1K, painom.
Gusto mo saksakin ko ang ngalangala mo, ha?
Siyempre biro lang yun, labas ang bisyo sa negosyo. Kapag sinabay mo yung bisyo mo sa negosyo mo, alam mo kung saan ka pupulutin? Ipopost ka ng inutangan mo. Sasabihin, puro bisyo, hindi na nagnegosyo, kaya yung utang, kinalimutan. Madalas talaga nalulugi kapag yung puhunan inuutang. Kasi bukod sa maliit lang ang tubo sa tindahan, ang laki pa ng tubo ng inutangan mo. Para kang kumuha ng bato at sinalang mo sa foil. Estapa pa nga. Pero mahirap talaga magnegosyo pag galing sa utang. Dalawang ulo sasakit sa'yo, dalawang bulsa mabubutas, dalawang tenga mabibingi, dalawang mata maduduling. Kaya kesa mangutang, mangestapa ka na lang. Bali tapos ko na nga palang sabunin at alisan ng alikabok yung tindahan. At pupunasan ko na lang itong mga paninda para pagbalik walang alikabok. Kasi useless din kung ibabalik ko yan ng hindi ko pa pinupunasan. Parang ginaya ko lang to sa'yo na malinis sa labas, ang dumi ng kalooban. Bars, don't panic, it's organic, hindi ko sasabihin ng pangalan mo. Wala kang kinalaman dito sa video ko kasi mini vlog ko to. By the way, October na. Ano nang plano mo sa buhay? Tatambay? Mag-a-apply? O magnenegosyo? Kahit alin dyan, basta kung saan ka masaya, yun ang gawin mo. Huwag na huwag kang gagawa ng bagay na ikakasaya ng iba. Dapat yung ikakasaya ng sarili mo. Masaya nga sila para sa'yo, malungkot ka naman para sa sarili mo. Tignan mo tong tindahan ko. O di ba bago na tignan, sana dumami na yung customer ko. Tapos dumating na rin yung order ng kabilang tindahan. Akala nyo sa akin no, wala akong pang-order sa mga ganyan. Maliit pa lang puhunan ko. O paano, hanggang dito na lang ulit mga timang. Salamat sa panonood. Pa-share naman po, please.